Yo, what's up guys? Etong vlog na to ay pagbabaka sakali ko lang na may makasagot sa katanungan ko. Etong mga nakarang araw po kasi, parang may kakaibang tunog sa click namin. Nung una, mahina lang. Pero kahapon sobrang lakas na. Annoying na talaga at nakakabahala na din. So, vinidyo ko na kasi wala din ako makitang sagot sa YouTube. Baka lang magkamali pa ako. Naisip ko, pag in-upload ko, baka nga may mag-share ng knowledge niya. So ayun, kaya binidyo ko na to para mas maintindihan kung ano ba talaga yung problema. Pinainit ko muna yung makina mga 5 minutes. Daily routine na din pag umaga bago ko gamitin.
Ano kasi yun, di ba?
Nung mainit na, ayun po, binomba-bomba ko na din. Tas ayun, pinagamit ko na para iparinig yung sinasabi kong tunog. Nangyayari siya guys pag palusong, pag nag-free wheel na. Tas ayun, simula na ng pagtunog sa bandang likod ng motor. Pag sa unang beses ng pagtunog, mawawala din saglit. Then ayun, kada piga ko na ng silinyador, palakas na ng palakas. Nakakatakot baka kumalas kasi <laughs> hindi ko alam yung possible cause eh. Hindi ko na rin mahintay yung reply ng asawa ko kasi mahina ang signal sa dagat. Minsan pawala-wala pa.
Wala.
Kaya nagdesisyon na nga akong i-upload kasi naniniwala naman ako meron at merong concerned citizen na makakapag-advise sa akin ng pwede kong gawin para maayos tong motor.
Ayan. Ay, hindi ba? Ikot mo tuloy.
Sana po may makasagot talaga. Comment lang po kayo guys. Sobra akong ma-appreciate kahit anong comment niyo. So ayan, salamat po, salamat. Pakinggan niyo po ito. Ito na talaga yung tunog.
Eh, akyat mo na.
Ayun, grabe po yung pagsipol.
Uy. Wait lang po. Okay na. Okay na. Oo.
Para ka na siyang gumana, saka pababa yung ano.
Oo nga eh.